Itong mga gamit na yan, may mga ano po yan, may mga kahoy, may mga bato. Iba-iba pong klase ng mga gamit. Ito naman, yan po yung tinatawag po nila na sinag-araw. Yan. Tapos ito naman po yung bulalakaw. Ayan. Dalawang piraso. Natural po yan, ano? Wala pong ano yan, wala pong langis na linagay dyan kahit isa. Yan, kaya ganyan po yung kulay nila, natural. Yan. Wala pong tubig, wala pong langis. Yan. Tapos ito naman po yung tikong bibig. Yan. Tapos meron pa pong single na tikong bibig. Tapos ito naman po yung pandakaking itim. Marami pong gamit ito. Pwede po ito sa mga kulam, saka sa aswang. Ito. Tapos ito naman po yung kahoy na sumbalik. Yan o. Kapag ito po yan, oh, ito po ang gamit po nito. Ito po ay halimbawa kayo po ay pinaliparan ng hangin ng isang mananaot. Yan, bibilta po sa kanya. Isinasangkap po ito sa mga gamit tulad po ng mga garapa. Ayan. O kaya sa mga bao na libon. Pang natawag po ito na pangrabilta. Yung mga ganito pong klase na kahoy. Ayan. Tapos ito naman po yung bato umo. Ayan. Tapos ito naman po yung, ito naman ibang klase naman po ito. Ayan. Yan, bigay lang po sa atin ito kaya hindi ko po alam pangalan nito. Ayan. Pati ito. Ayan. Ito, napakakintab po.
Tapos ito naman po yung iba, no. Ayan ito yung mata ng tigre o tiger eye kung tawagin. Tapos ito naman ano, ito yung tinatawag nila na mutya ng ano, no, yung saging, ano. Yan. Yan po yung mga, ito naman kaparehas po sila, parang ano, parehas po sila nitong bato. Ano po ito, lucky charm lang po ito. Yan, ganitong po klase. Tapos ito naman, ano, ito naman kakaiba. Yan. Mga healing stone, lucky charm. Ito naman, kakaiba rin naman ito. Yan. Natural po yan. Ayan. Kakaiba siyang bato. Tapos ito po yung tinatawag nila na mutya po ng lansones. Ayan. Tapos ito naman ano, yung tinatawag na stone caramel. Ito naman para siyang itlog, no? Parang itlog siya, kaya lang parang ano siya, yung medyo lapad siya ng kaunti. Hindi po katulad nito. Ayan. Ito naman tinatawag po ito na nahawig po siya sa luminous stone, sapagkat umiilaw po siya kapag ano po ng ilaw ng flashlight. Yan. Po yan, no? Yan. Buksan po natin yung ilaw po nitong cellphone na to. Kapag po siya ilinagay dyan, dito, ayan. Nag-iiba po siya, mag-ano siya, nagkulay, parang siyang berde. Ayan. Naging berde po siya kapag nalagay po sa ilaw po ng cellphone. Ayan. Yan o. Yung kanya pong ilaw. Ano, pag natutukan po siya ng ilaw. Yan. Nag-iiba-iba po siya ng ano, ng kulay. Yung kulay niya, ano, nagiging berde siya. Tsaka matagal po siyang ano, matagal po siyang nawawala. Yung kanya pong pagkaberdeng ilaw.
Ayan. Kasi yung mga ganito, no, yung mga natawag na luminous stone. Ayan. Ayan. Kapag yan po ay inalis po yung ano, no, pag inalis po yung ilaw niya, ayan na po siya. Ayan. Ayan. Nag-iiba po yung kulay niya. Tsaka matagal po siya matagal po siyang nawawala yung kanyang ilaw. Ayan. Oh. Andiyan pa rin yung ilaw niya. Ayan. Yung luminous stone. Ayan. Matagal siya mawala. Tapos ito naman po yung ano, ito may ilaw ano rin siya. Ayan, masinag din yung itong sinag araw. Ayan. Halimbawa sa sinag araw, kaya mas maano rin siya. Masinag. Ayan. Tapos ito po yung ano, no, ito po yung tatawag na stalagmite. Stalagmite pong tawag dyan. Ayan. Ginagamit po sa panggamutan. Stalagmite. Ayan. Tapos ito naman po yung, ayan, ito yung po yung batuara. Ayan. Na talagang umiilaw siya. Andiyan pa rin po yung ilaw niya. Pag nasa madilim, ayan, hindi pa siya nawawala. Oh. Matagal po siyang ano, matagal po siyang nawawala. Yung kanya pong, yung sinag po ng ilaw po ng cellphone. Ayan. Matagal talaga siyang na, ano, nawawala kapag inano po siya sa ilaw po nitong cellphone. Hugis ano po siya, hugis itlog siya na ano, na luminous stone. Ayan. Matagal siyang ano, matagal siya nawawala yung kanya pong ilaw. Pag binuksan, yan po yung ano niya. Pero pagka inop po yung ilaw niya, matagal nawawala yung liwanag niya doon sa ano po ng cellphone. Ayan. Ito po yung itsura niya. Para po siyang itlog. Ayan. Kaya lang yung ilaw niya, no?